Eksperto, hinimok ang publiko na samantalahin ang bagong bakuna kontra dengue. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Hinimok ni Dr. Nina Gloriani, dating head ng Vaccine Expert Panel ng Department of Science and Technology, ang publiko na samantalahin at subukan ang mga bagong bakuna kontra dengue. Bagamat bumaba ang kaso ng dengue sa Pilipinas nitong Enero, itinuturing pa rin ito ng mga health professional bilang isa sa pinaka nakamamatay na sakit sa bansa. Sa kabila ng mga alinlangan ng mga magulang sa paggamit ng bakuna matapos ang Dengvaxia fiasco case na inuugnay sa pagkamatay ng mahigit 10 kabataan noong 2016, naniniwala si Dr. Gloriani na panahon na para subukan ang mga bagong gawang bakuna. Kaugnay nito, suportado rin ni Health Undersecretary Enrique Tayag ang paggamit ng mga bagong bakuna basta't tiyak na ligtas ito at dumaan sa masusing pagsusuri. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.